Nine months frozen shoulder.
Yan na.
So, magandang gabi.
Tanggalin mo muna tayo.
So, yung customer natin is return customer. Dati siyang may frozen shoulder for ilang buwan to, ma'am?
Yung kabila.
Dati ito, nung una.
One, one year na frozen.
Ah, one year.
Tol, nandiyan ba yung trabaho mo?
Napagaling ko to sa Antipolo pa.
Trabaho mo.
Pakita ko sa inyo, ah.
Phone.
Malala to dati, ate.
Opo.
Mm.
Ito, itong isang to.
Hindi rin nagagalaw.
Ah, hanggang ganun lang. Ah, yung dati daw hanggang dito lang.
Mm.
Ah, ngayon, nung nahilot, ma'am, taas nga, ma'am. Yan. Ngayon, nagalingan sa akin, binali niya naman yung kabila para pantay. <laughs> Ma'am, taas mo nga, ma'am. Sabay, ma'am. Sabay, ma'am, sabay.
Wala nangyari.
Ah, yung kabila.
Ano naman nangyari dito?
Bigla na lang po ganun ang ano, sumakit na lang po siya tapos lumala ng lumala. Hindi ko na maigalaw.
Ba't kasi pinahilot mo pa sa iba? Kung diniretso mo na dito.
Pinahilot ko kaya kaya lang.
Ayun.
Huwag kang dito. Huwag dito. Hoy, wag mo ipupusin ha. Ah, sige, game. <clears throat> so ito, may mga naghilot na nito. Okay. Ah, gabin. So, try natin. Ito, one year na rin. Ay, ganun to katagal?
April.
April.
Ng April. Magwa one year.
Nine months.
Mhm.
Nine months pa lang. No. Yung frozen shoulder po, hindi yan gumagaling. Kasi ang nahawakan kong record na pinakamatandang frozen shoulder, 25 years, both sides. Pero ngayon, okay na siya. Nagdadala na nga ng customer dito eh. Alam mo, madam. Relax, madam.
Relax lang, ma'am.
Oh, wala pa.
Grabe.
Oh, wala pa. Niyayabangan mo akong hinilot kita dati. Ngayon, papalag ka. Huwag mahihimatay ha.
Sandali ate, ayan na. Tanggalin ko yung belt.
Relax na
Yan.
Sabi mo, teka lang.
tubig. Kuha ka tubig.
Sabi mo pag game na, wait lang, kabado siya. Wait lang.
Kabado.
Paul, cut mo muna yan, Paul. Tapos, ayun, hindi gumaling. Madam, relax lang.
Relax, relax, relax.
Ayan na, ay hindi pala. Pasok na.
Oh!
Hindi masyadong pin- hindi ba hindi masyadong persado. Sinusubukan niyang ibalik mag-isa. Ah. Hindi pa persado 'yun. Kusang pumasok.
Isang sakitan lang na yan, ah.
Alam niya yan.
Ang sakit kasi. Ang tagal niya nang iniinda.
Ala si kuya!
Palabasin mo muna kaya si kuya. Kabado yung mukha, oh.
Tayo na eh, dalawa.
Kung ano, kung ano pala nangyari sa'yo nung nakaraan, yun rin mararamdaman mo ngayon.
May gano'n din oh.
Gabi-gabi.
Ayan.
Yan.
Gabi-gabi kasi yan, ano eh. Kumikirot.
Oh, Diyos ko.
si Kuya parang ayaw na.
Paul, yung mukha nakabado, Paul.
Kita mo na, kita mo naman. Pwede ka pa umatras.
Buksan na, buksan na.
Sayang. Game?
Wait lang po, makirot pa talaga.
Sige lang. Cut mo muna yung Paul, baka masyadong mahaba yun. Naalala ko to eh. Ito yung dating pinost ko, tapos binash ako ng binash kasi daw sinasaktan ko yung customer. Tingnan oh, oh, bumalik. Mm. Ba't bumalik ka? Nabash na tanga yung dalawa.
Nabash na. Magaling daw eh. Gumagaling eh.
Wala na. Pwede na tayo game.
Ngayon din na kami babalik pagkatapos na to.
Baka mamaya, tapilok naman gawin mo ha. <laughs> Tigasan po kayo, ma'am.
Taytay pa po.
Taytay pa kayo?
Yes.
Malapit sa ano, mga sa Antipolo.
sa Antipolo.
Sa Antipolo sana, ang lapit.
Eh, wala na kayo sa Antipolo eh.
Yung isa kain.
Wala pa yung sakit niya na yan eh.
Ito si Sir kain tao. Ito 20.
Ma'am, baba, baba. Ma'am. Inaway kasi ako dun, ma'am, ng mga kapitbahay ko, ma'am, sa kabila, ma'am. Kaya, dito na lang kami. Wala nyo, ah.
Peaceful pa na.
Mm, pinagkakakitaan nyo ako, tapos ginugulo nyo ako. Asa, ah.
Eh di wala na silang extra income. Ikaw talaga.
Mm. Oy, ano na to ah? Diretsuhan na to ah. Game na. Ah, naalala ko talaga to. Ito yung nag... Ang dami ng bash sa akin dahil dito kay madam eh.
Narinig kayo na ano kayo
Ah.
Bibigat yan ng isang oras.
napanood ko kasi yung video niya.
Mm, tas ano, pinagaling ko na nga, binash pa ako. Tas ngayon, nandito ka na naman, mababash na naman ako. Ingatan mo na to, wag ka na bumalik ah.
Last na yan, di na kami babalik.
Siya, siya, mo siya. Mm. Eh, teka lang sa jacket, madam, baka sumabit tayo, madam.
Last na last.
Tanggalin na lang yung jacket.
Sasabit sa jacket, madam, mataas ang jacket.
Oo.
Ano siya, masakit na siya.
Ah, aray, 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 aray.
Kasama sa paganda mo.
Sakit niyan.
Kasama sa paganda.
Pero dahil naalala ko, nabash ako dahil sa'yo, eto na!
Wait lang.
Relax na, madam.
Sabi niya, mamaya ako muna.
Wala.
Wait
Ito na,
Wala pa.
lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
nakaposisyon na.
Lumalaban pa eh.
Nakabilaan niya ba? Hmm,
Ayan. Inhale, exhale.
Ikaw magsabi pag game na, ha?
Ano? Inhale, exhale.
Para tayo naka-stop dance dito, bilisan mo na. Gigigil talaga ako, nabash ako dahil dito, tapos bumalik pa eh. Huwag mo na tanggalin yung posisyon, diyan ka na magpahinga.
Wait lang si sir, kinakabahan na oh.
Namumutla, alam mo, hinihilot na eh. Game?
Mukha na ner ninenervyos. Susunod na daw.
Game?
Game na po.
Game, game na, game. Yawa ba?
Yung relo mo, ang sakit! Aray!
Tapos na.
Ayan na!
Aray!
Kapoy gid!
Oh, relax lang.
Wala na eh. Tapos na.
Oh, hawak, hawak ha. Diyan pa.
Mm, Nge!
Oh, relax. Oh, dapa. Relax ha, relax.
Meow, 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 meow.
Tapos na, tapos na.
Hmm, tapos na.
Oh, tapos na.
Sarap.
Uy, parang kay kuya pala yun.
Len, Len, aplasin mo, Len.
Ah, shoutout sa mga kabarangay ni ate.
Aplasin mo.
Hmm.
Yaya ka mo dyan.
O, dyan muna kayo. Masakit kasi talaga ibalik yan.
Mm, Len, aplasin mo, Len, sa taas.
So,
Dito?
Len, uploadin mo daw, Len.
Lin, ano ka ba, Lin? Hindi mo...
Len, plus Len!
Tanda ko to, isa to sa mga pinost ko dun sa Antipolo na basya ko kasi daw sinasaktan ko yung mga customer. Pero tingnan nyo.
Babangon na ako. Aray!
Bumalik na naman.
Len, house, uploadin mo kasi, Len.
Lin, upload mo, Lin. Hindi ka marunong, Lin, mag-upload.
Eto na.
Diyan muna kayo, pagpapahinga muna namin. Cut muna. Pakita ko ulit sa inyo, nang dahil dito kay madam, nabasya ko dati dito eh, nung first year ko. Kasi dati paboritong paborito ko ayusin yung frozen shoulder. Isa siya sa mga nag ano, inayos ko na nabasya ko. Bumalik pa! <laughs> Sige nga, taas mo nga. Hindi, kanina pinapakita mo isang kamay ah. Nga, dikit mo nga sa dingding.
Himala!
Oo nga eh, gumagano.
Kunyari ka pa, masakit pa yan. O, tulong.
Pero may gagalaw mo siya.
Sabay.
Dahan-dahan.
Yabang. So,
Di na ako babalik talaga.
Nabasya ko dahil sa'yo last year. Ay, two years ago.
Last year.
Mawala ka
Oo.
Last year lang, 2023.
Ito.
Ganyan pa yan.
Oh. Ulitin ko, nang dahil dito sa babae ito nabasya ko, pero okay lang, bumalik naman eh.
Pero wala kang wala ka lang.
Wala akong pakialam sa mamabasyakin. Hindi naman kayo, hindi naman kayo yung nagbayad.
Okay naman eh, oh.
Baka hindi na sumama si ano.
Diba? O, paano?
Umabot.
God bless po sa lahat. Welcome 2025. If ever na may mga ganito kayong case, hindi nyo kailangan i-book yan. I-walk in nyo na lang yan, pero mag-aantay tayo. Hindi yan kailangan i-session. One shot is enough. Kasi tanungin nyo si madam. Madam, di ba malala din yung isa?
Opo, malala po ito dati.
Ilang tira yan?
Sa one shot lang.
O, narinig nyo ha. From client yan, hindi galing sa akin mismo. So God bless po, kita-kita tayo sa Bulacan.